Ngayong araw na ito ay may tatlong miyembro ng N P A ang bumaba ng bundok at sumuko sa mga taga-Philippine Army. Ang mga sumurrender ay isang thirty-five years old na lalaki na residente ng Dalagsaan, Libacao, Aklan. Halos fourteen years daw siya na miyembro ng N P A. At saka mayroon din mag-asawa, isang twenty-two years old at isang twenty years old na mga taga-Tapaz, Capiz. Sila naman ay mag-asawa at, uh, seventeen years old pa lang raw ay nirecruit na ang babae. Narito ang kanilang, uh, kwento kung ano ang kanilang, uh, experience doon sa pamumundok.
Nga ti siyempre gin propagandahan na kami.
Mm.
Mm.
Eh, galabay man sana sa mga urumhan namo mo.
Mm.
Bukid may amang urumhan.
Sila po yung miyembro ng N P A na taga Tapaz, Capiz. Sabi dito ni Kuya, madalas raw na napapadaan sa kanilang lugar ang mga miyembro ng N P A noon dahil nga ang kanilang, um, sinasaka ay nasa bundok na bahagi. At dito na inanyayahan sila na umanib sa kanilang grupo dahil makakatulong daw ang kanilang grupo para sa ikaunlad ng kanilang
Ano?
Kag daw kabudlay sang sitwasyon ninyo.
pamilya at makakatulong pa raw sa ibang mga tao.
Oo. Ti mo na nga nag ano kami ako mismo nga nagsunod eh.
Ganito raw ang kanilang mga pangako.
Mhm.
Nga naengganyo ka na sila. Mapila ka balik bisis balik-balikan kamo.
Hmm. Kay isa man lang nga ano.
Isa lang kaagi engganyo lang daan kamo.
Hmm. Hmm.
Mm.
O ay isang
Basta nga ginhapit kami sa ako sa umay.
dinala ka na lang nila dayon.
Hmm.
Mm. Damo sila nagkadto sa imo o isa ka tawo lang? Amo na, sabay-sabay na.
Do nang agi man sana dyan tiduro sanday wala nang kilala ki iba.
Mm.
Mo da.
So nagpa, nag, naglaong ka man kay sa ginikanan ninyo?
Nakatabon.
Ti way pa gani maan <laughs> kana nga pagpanaw.
Ay sila kamaan.
Dinaanan lang daw siya ng mga grupo at hindi na nga raw siya nakapagpaalam pa sa kanilang mga magulang at agad na namundok sila.
Ko nagano eh.
Siyempre.
Way sila ka maan pagpanaw ko.
Ang mm, ang pag-recruit nila sa imo gapakilala gid sila nga ah, kami N P A kami sunod ka sa amon nga hublag amo na.
N P A.
Hmm, amo da.
So kanami gid gali isang pag-encourage nila sa imo.
Ha. Hmm.
So, ubos ringon, inang adlaw pagkadto sa imo, umupod ka na. Or masunod pang adlaw.
Hindi hindi pa may sunod pang adlaw.
Mm.
Sumunod sa pinino mo nga ang pag-upod mo kay sang pag-engganyo sa inyo nga kadamo sang benepisyong ihatag. Eskwelahan, kwarta may ara, lupa nga may ara kamo nga talaumahon nga duta para sa pamilya.
Lupa. Hmm. Hmm. Hmm.
Okay. So, naengganyo ka sa mula nga propaganda nila.
<laughs> Di way mo kapin way mo tinapusan sir.
Oh, okay.
Hmm.
Dahil hindi naman raw siya nakapagtapos nga ng pag-aaral ay mabilis raw siya na naengganyo sa propaganda.
Sa diin nila kamo gin ikaw gindala?
Ti talon de.
Kag ano ang masunod nga nagkalatabo?
Talon gid ya.
Ti amo to panaw do kami. Uh, kung sa di mato <laughs> ng ano eh.
Unang sabak raw sa kagubatan ay binigyan daw siya ng forty-five caliber.
Ti ah, siyempre tawanan ay kaka pusil pero ti primero taon na nimo ti nang ano
Mm.
Lipod lang.
forty-five.
Mahaba.
Hmm.
forty-five gitawan ka lagi.
Hmm.
Ginhatagan ka lagi forty-five sa pag-abot mo dito.
Ah. Ah.
Mm. Tapos ano ang madason nga mga panghitabo?
Amo lang da. Ti amo de samtang uh, sa proseso anam bulan ti amo de padaran na ka de ka ano ang nabag abi.
Pagkatapos raw ng anim na buwan ay mga mahahabang armas na ang kanilang bitbit.
Mm.
May proseso man gani, lipot anay nga armas lang aning ginhatag.
Mm.
Kung magdugay ka na, mahaba na dayon.
Hmm.
So naka, nakakapot ka sang mahaba.
After six months.
Ti adi sixteen.
M sixteen.
M sixteen.
Ah.
Oo.
May mga encounter ka ginupdan.
Ti encounter lang eh.
Sa diin,
Mm.
Nga mga ano bahin ti siyempre hindi kita likawan yan.
diin na. Nga gid nakabato ka mulok panay.
Mm.
Ti adi ka ano ko may ti siyempre siguro mo na kuglingan mo hindi kami igo.
Tuwing napapasabak sila sa labanan ay umiiwas lang daw sila, parang tago lang ng tago.
Mm.
Kang Iloilo kag ano eh Aklan. Ah, Akla ang Tapas gali.
Aklan, Tapaz, uh, uh, Tapas lang.
Hmm.
Nakalampuay ka mo Aklan.
Mm.
Hmm.
Tapos balik man sa Capiz.
Hmm.
Nan.
Diretso man Iloilo.
Hmm.
Daw mo lang operasyon ninyo.
Mm.
Doon rin daw nakilala ang kanyang kasintahan
Diin man kamo yan nagkilala sang imo naging asawa.
Ti tuya din <laughs>
na sa
Dito man,
Ah.
ngayon nga ay buntis na.
sino na una sa inyong duha?
Una-una tak binulan sir.
Si iya binulan.
Hmm, ako. Hmm.
Ikaw. Tapos, dito na kamo nagkilalahay.
Oo.
Pero before kamo saka si Babaw, maupod sa hublag, kilalahay na kamo sini.
Hindi pa.
Oh?
Way pa ta magkilalay.
Dito lang kamo nagkilalahay.
Ah.
So nauna ka sang binulan.
Hmm.
Hindi pa raw pwedeng manligaw kung wala pa raw sa isang taon ka sa kanilang grupo.
Gina-allowed man nila or ginasugtan man kamo nga magkaila or magpamuluyag.
Ginasugtan eh basta sunod kila sa nga proseso.
Mm, may proseso man gali.
Hmm.
Proseso man.
Ano ang proseso nila?
Ti siyempre kung hindi ka klabot sa tuig, amo may bahin di mo dito yung panglayag <laughs> dyan.
Ah.
Panglayag ka niya sa duro nga atubang mo eh.
Mm.
Irimaw ko mo dyan tanan.
Normal nga pagpangaluyag.
Hmm.
Kadtuan mo lang siya sa
Ti atubang ka mo dyan eh.
Oo.
Mm.
Hmm. Atubangay ka mo. Ti ko sabtan ikaw ti.
Imo eh.
<laughs> Okay.
Mm.
Noong una raw ay marami pa silang pagkain. Pero habang tumatagal ay nagtitiis na lamang raw sila sa gabi. At mas lalo raw nahirapan sila noong nabuntis na nga ang kanyang misis.
Realize, ano nga ni ining uh, na-realize na naisip nga ang mga ginpromisa nila sa inyo wala na natabo.
Na na isip-isip. Mm. Way gali batag sa inyo.
Hmm.
Mm.
Ti kadyang urihi din eh amo na nga naglisensya kami maguli din.
Mm.
Anong laong man kamo ya?
Ah, naglaong man kamo.
Hmm. Lisensya man nanda ti siyempre lawig mga proseso igo ng pasugtan eh.
Mm.
Ano anong laong mo gid sa ila? Biya mo.
Ti mo dai hindi ti mo sarang mauli ti mo dun. Nga mabuhi sa normal sa gwa eh.
Mm. Mm.
Umpisa nga naghalin ka sa inyo, way nakakatilaw pa uli.
Ay malaka lang, agi lang gani. <chuckles> Hmm.
Lagi lang.
Mm.
Nakita ka mo na tatay man mama mo.
Ah, dis talon lang.
Oh.
Mm. Ginapasugtan man kamo ya nga magpuli gali.
Tiyo di midayan mo nga imbes da nga bisan diyan ka das kilid balay mo kundi pa pwede hindi gid mo ka adto sa pamilya mo.
Mm.
Isa pa raw sa pinakamahirap na sitwasyon ay yung kung gusto mong bisitahin ang iyong mga magulang ay hindi mo ito magagawa ng naaayon sa iyong desisyon lamang.
So anong mga pagkaon nyo didto? Diri naman ta sa pagkaon. So ano man mga pagkaon nyo didto?
Ti sang una ti may pagkaan pa do karo ti <chuckles> agwanta lang palawan.
Way na gid agwan.
Mm.
Ha?
<chuckles> Agwanta lang palawan kung ano diyan eh.
Ha?
Anong palawan?
Anong Palawan?
Gabi bala.
Ah, gabi.
Amo lang gid na kinaon nyo do. Way na kanon, way na.
Hmm. Way mayad lang mo kanan mo mayad <laughs> way.
Ay abaw.
Itong huli ay puro gabi na lang raw ang kanilang kinakain at madalas wala pang araw.
So sa isa ka adlaw kun kis-a may maayo kun may gabi makakaon ka, kun wala.
Ay way. <chuckles>
Amo na gali ang sitwasyon nyo didto.
Hmm.
So paano kamo ginasawa, paasawa?
Ti naglisensya kami kanda kanang una eh.
Sila, sugtan man ginila.
Mm.
Kasi way man kami nag-ano gid hay tago ang mga relasyon mo.
Ah.
<laughs> Gita <laughs>
Tago-tago man inyo relasyon.
Mhm.
gitago na mo nang uh, gindii kami eh nga ginbalaan kang obligasyon la.
Mm. Mm. Mm.
Nga hmm.
Oh, tago lang. So kamo lang duhay nagkasugot.
Hmm.
Kag uh, kawat-kawat lang kamo nga pag pag uh, kwanyo, pagkita-kita.
Hmm. Hmm.
Kada kita, obra kamo bata.
<chuckles> Way.
Hindi ah, matuod na kay ang ang, ang matuod sa kabukiran di bala mo na.
<laughs> Ah.
Oo.
Teka nang urihi nasugtan na kami eh.
Amo nang sitwasyon. Nabalon sila.
Hmm.
Gabusong na siya.
Way pa.
Okay.
Ti ang kabudlay gali isang sitwasyon ninyo to.
Tapos
Ano to, sa diin kamo nagakatulog, may kampo-kampo man kamo da sa
oo eh.
Way de way di gawas na karon nga kampo.
bukid or ano? Gaano lang kamo, paano kamo to?
Diin lang nga.
Gaano lang eh, gati siyempre guman ka makamalig mo ti batang kas lupa eh. <chuckles>
Ah.
Wala na raw silang kampo sa panahon ngayon.
Gabusong si Inday.
Amo na gani nga ti naisipan ko man nga uli.
Kamalig-kamalig na lang at saka sa lupa na lang
Way ko bulaan to.
Damo pa kaupod mo to sa ibabaw?
natutulog.
Ay di man gamay na sanda dyan pira na twenty. <chuckles>
Wala mo pa.
twenty.
Hmm.
To ang grupo ninyo nga kamo nga nagaililiba, mga twenty kamo.
Noong bumaba nga raw siya mula sa bundok, eh twenty na
Hmm.
Pinang bayi?
lang ang nasa grupo.
Pira da sanda nga bay lima da sanda na.
Panglima bi si mo nga misis
Anom, pang-anom na.
Anam na pala.
pang-anom kanom
Ang anom. Nakaupod ka man sinang nagapangayo sila sang mga kwarta sa mga pumuluyo sa bukid?
pumuyo to sa bukid.
Way.
Why?
Way. Mga ano lang gid man, magbuol mga palawan gabi diyan sa ano.
Amo lang na ang ginahimo.
Hmm.
Kawat nyo eh, no?
Tiyo di way kumadang lisensyahan.
Way siya ka <laughs> Way ka lisensya, kawat mo lang eh.
<laughs>
Pag way ka lisensya, kawat ng panaka ang
Hmm.
Hmm.
kwan sina, ang tawag.
Tiyo di.
Mahoy.
Why man to sila naga pangsaka-saka sa mga balay na?
Way di man eh, siyempre way di man sa nagsarig do pros tao.
Ah, pati ang tawo nagaano na.
Hmm.
Hindi na sa N P A dito.
Hindi man hadlok naman.
Hmm.
Hadlok na.
Hmm.
So isa sa mga nag-engganyo sa inyo, kay way na gid dito ang ginpangako nila.